I-correct ko lamang po yung fake news.
Mm.
Ang fake news po dito, sinasabi, minumungkahi ni Congressman BOSITA.
Hmm.
Opo. Okay.
Hindi ko po iminumungkahi.
Yes, sir.
Hindi, hindi po natin iminumungkahi na gawing thirty pesos to forty pesos ang pamasahe ng mga kababayan natin.
Opo. Sige po. Buti nilinaw po ninyo. Yun po yung mga lumalabas. Ano? Nasa linya ng ating telepono, mga kabrigada, si uh, Representative uh, Bonifacio BOSITA ng grupong uh, One Rider Party List. Abay, uh, galing kay uh, Congressman uh, Bonnie BOSITA, mga kabrigada, yung mungkahi na dapat daw yung uh, pamasahe sa jeepney abay dapat thirty to forty pesos kasi nga, nako, yung babayaran ng mga nag-modernize, na mga nag-consolidate na mga jeepney operator, mga kabrigada, napakalaki po ng kanilang mga utang, uh, di ba?
Laki, mm.
Dapat daw seven thousand yung kailangan per day yung kikitain nila.
Oo, per day yun, ah. Oo.
Eh para daw uh, mas uh, makarecover uh, sa pagkabaon sa utang, mga kabrigada, dapat yung pamasahe ipeg, uh, iset naman sa thirty to forty pesos. Para alamin natin ang dagdag na mga paliwanag at detalye nito, mga kabrigada, nasa linya natin si uh, Congressman uh, Bonifacio BOSITA ng grupong One Rider Party List. Uh, Congressman uh, BOSITA, sir, good morning. Uh, magandang umaga po. Welcome po ulit sa Tira Brigada sa Brigada News F M kasama si Brigada Abner and Brigada Haji.
Good morning, Kong.
Morning po.
Um, una po sa lahat, good morning po sa inyo at sa lahat ng ating mga kababayan na sumusubaybay.
Mm. Opo.
Ah, uh, i-correct ko lamang po yung fake news.
Mm.
Ang fake news po dito, sinasabi, minumungkahi ni Congressman BOSITA.
Hmm.
Opo. Okay.
Hindi ko po iminumungkahi.
Yes, sir.
Hindi, hindi po natin iminumungkahi na gawing thirty pesos to forty pesos ang pamasahe ng mga kababayan natin.
Opo. Sige po. Buti nilinaw po ninyo. Yun po yung mga lumalabas. Ano po ang context po nito, Congressman? Kasi nga napakalaki ng utang ng mga nag-consolidate.
Mm.
Eh, pero yung, sa inyo po nanggaling na uh, napakalaki nung, nung figure na ipoproduce, nung amount na ipoproduce daily ng mga jeepney operator. Tama po ba, Congressman?
Opo, ulitin ko po, fake news ang sinasabing mungkahi ni Congressman BOSITA yan.
Hmm.
Mm.
Okay.
Ganito po, lilinawin ko po.
Hmm.
Sige po, sige po.
Ah, nakikita po natin, base ma sa mga article, sa mga balita at sa mga nare-receive nating information
Mm.
Hmm.
na itinutulak ng L T F R B yung imported vehicles.
Okay.
Ano po? Yan ay hindi kwento-kwento lang. At
Mm.
Okey.
uh, nakita po natin yung kanilang uh, example, uh, sample ng uh, monthly amortization.
Mm.
At makikita po natin doon, ang binabanggit lang po doon, puro presyo ng imported vehicles.
Mm.
Ngayon, meron din po tayong nabasa na article na sinasabi po ng Land Bank na kung ikaw ay uutang ng one point six million pesos, kapag ito ay may six percent interest, sa after seven years, ang payable mo is two point one million pesos.
Mm.
Mhm.
So, binase ko po dyan yung information na sinasabi na ang itinutulak ng L T F R B, particular ang L T F R B Region six Iloilo, yung halagang two point eight million pesos.
Mm.
At siyempre po, tayo bilang kongresista, at alam niyo naman, retired police officer po tayo, yung mga initial informations na yan, eh hindi pa natin pwedeng sabihin totoo.
Hmm. Opo.
Mm.
Kaya po, during the hearing, <clears throat> tinanong ko po ang L T F R B, magkano po ang subsidy na ibinibigay ng government para sa mga jeepney drivers through cooperatives.
Aha.
Hmm.
Ang sabi po nila, two hundred eighty thousand pesos.
Mm.
Sabi ko po, saan po nanggaling yan? Ang totoo, ang tagal nila bago nasagot.
Mhm.
Yun daw po ay sa ten percent subsidy. O ibig sabihin, kumpirmado yung information na ang itinutulak nila two point eight million pesos na halaga ng sasakyan.
Mhm.
Kasi po, do sa hindi pamilyar sa mathematics, yung two point eight million po, ang ten percent nun, two hundred eighty thousand pesos.
Oo.
Okay.
So validated, ano po?
Mm.
Ngayon, wala naman silang hindi kabilang sa scheduled computation amortization yung two point eight million pesos. Magkano ang amortization mo? Hindi nila isinama yan.
Aha.
So, bilang kongresista, ay kailangan mag-compute tayo, i-analyze natin.
Ayun.
Hmm.
Mm.
At pagka na-analyze po natin, tinanong natin, eh, magkano inaasahan natin na pamasahe, na pagbabago? Wala silang maisagot.
Naku.
Mm.
Sabi ko, eh teka muna, eh merong monthly amortization ang two point eight million for seven years na forty thousand pesos mahigit.
Mm.
Eh, nag-compute po ako. Kung ganon, kung ako ang isang driver na may obligasyon ako or kooperatiba na may obligasyon na forty thousand a month, naturalmente, kukomputin ko.
Mm.
Papaano yun? Ah, ilang oras ako nabiyahe? Ilan ang aking pasahero?
Mm.
Magkano ang dapat kong pamasahe para itong mga financial obligations ko, mabigyan ko? So, hindi ko iminumungkahi yung thirty pesos to forty pesos.
Okay.
Sa estimate ko po, kung ipipilit nating mangutang ang mga jeepney drivers nating kababayan sa halagang two point eight million, eh kailangan mag-i-increase yung mga yan ng pamasahe.
Mm.
Ngayon, eh, nung isang parang kagabi o nung isang araw, merong official ng L T F R B na in-interview.
Oo. Hmm.
Mm.
Malabo daw yung sinasabi kong increase ng pamasahe.
Hmm.
Mm.
Ay kayo po ang tanungin ko. Halimbawa po, kayo ay uh, jeepney driver operator.
Mm.
Dahil matagal na yung iyong jeep, kumpiyansa ko, wala kang monthly obligation or amortization. Tama po ba?
Aha.
Okay.
O halimbawa po, kayo ay uh, ten hours o twelve hours na mamasahero at ang pasahe minimum fifteen pesos
Sige.
Mm.
at ang iyong take home na kinikita one thousand five hundred pesos a day. Tanungin ko po kayo,
Mm.
alin ang babaguhin mo? Yung bilang ng pamamasahero mo o yung pamasahe para bayaran mo yung additional obligation na forty thousand monthly?
Mm.
Tanungin ko po kayo, paano nila mababayaran kung walang mababago sa sistema?
Mm.
Okay. Sige po.
Saan manggagaling yung pambayad?
Oo.
Okay, okay. Uh, Congressman, Congressman, malinaw po na hypothetical statement po yung sinabi po ninyo.
Opo.
Para mabayaran, kailangan ganito yung pamasahe. Pero hindi po ninyo minungkahi. Ma- malinaw na po yon yung sinabi po ninyo.
Mm, mm.
Malinaw po.
Okay,
Oo, oo.
Malinaw po.
okay. Pero uh, other question, uh, Congressman, yung sinabi ng L T F R B na after na lumabas yung mga problema, abay napagtanto nila na uh, nga no, dapat i-recalibrate at titingnan yung sitwasyon ng ilang mga mga franchise holder na nag-consolidate na nagka-problema dahil naiipit sila ng mga corporation na kanilang sinapian. Kayo po ba'y sang-ayon na i-recalibrate muna bago tuluyang implement itong P U V Modernization Program?
one hundred percent po. Agree tayo dyan dahil maraming problema.
Ah.
Itanong po ninyo sa L T F R B.
Hmm.
Itanong natin sa L T F R B.
May report yung bangko.
Mm.
Oo.
Marami na ang hindi nakakabayad do sa mga naunang units.
Mm-hmm.
Nako.
Dapat ang L T F R B bilang uh, lead agency para sa implementation nito, hindi pwedeng, oh, kooperatiba, bahala na kayo dyan. Hindi pwede yon.
Mm.
Dapat man lang magtanong sila, bakit marami ang hindi na nakakabayad? Eh kung hindi nila masagot, eh sasagutin natin.
Mm.
Eh kung hindi na bago ang pamasahe, hindi na bago ang number of hours, saan kukuha ng pambayad?
Mm. Oo nga.
Oh, yan po, kahit hindi kayo negosyante,
Oo.
Ah.
madaling unawain yan.
Mm, mm.
Okay.
Mm.
Okay, eto, uh, Congressman. Um, at the end of the uh, hearing ng House Committee on Transportation, ang alam ko po ay mukhang itutulak na uh, hilingin kay Pangulong Marcos na ipagpaliban yung January thirty-one deadline. Sa palagay ho ninyo, kumbaga, eh, uh, bagamat uh, isusulong ito ng komite, eh, mapakikinggan kaya ito ng uh, Pangulo?
Alam nyo po, bago ko po kayo sagutin, ako bilang dating opisyal ng P N P, alam nyo po ang sistema ganito.
Mm. Mm.
Kung ako po ay boss ninyong dalawa,
Mm.
saan po ba ako magbabase ng desisyon? Sa report ninyo o sa aking espekulasyon?
Okay.
Siyempre, magbabase po ako ng desisyon sa inyong report at sa inyong recommendation.
Mm.
Mm.
Pag maganda ang report at recommendation ninyo, anong sasabihin ko? Sasang-ayunan ko kayo.
Mm.
Mm.
Ibig sabihin po, ah, one hundred percent kumpiyansa po tayo, hindi na i-report ang tamang sitwasyon at ang mga problema sa ating Pangulo. Kaya nagbaba siya ng kautusan, no extension.
Mm.
Mm-hmm.
Yun.
Kaya po, balikan ko yung inyong tanong kung maipapaalam ng maayos itong problemang ito sa ating Pangulo, kung ako ang nasa posisyon po niya, kumpiyansa ako, ipapa-extend niya itong tinatawag na deadline.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Mm. So sa makatwid, nakasalalay ho sa L T F R B ito sa Department of Transportation na Congressman.
Ano po? Ako naman, ay, by the way, magpasalamat po tayo sa aming House Speaker kay Honorable uh, Martin Romualdez.
Mm. Mm.
Eh kasi po, kaya nagkaroon ng hearing investigation sa Kongreso dahil sa kanyang kautusan.
Mm.
At kung wala siyang kautusan, ay nananatiling tulog itong problemang ito.
Okay.
Opo, kaya naniniwala po ako na doon sa uh, result ng initial hearing sa Kongreso ay uh, kumbinsido ang ating House Speaker, Honorable Martin Romualdez, na dapat imungkahi sa ating Pangulo na base sa mga problemang natalakay during the last hearing, eh dapat eh suspendehin itong deadline na eh, binaba ng L T F R B.
Mm.
Okay. Sige po. Sige po, Congressman uh, Bonifacio Bosita, maraming salamat po sa paglilinaw sa ilang mga isyo at uh, pagpapaliwanag po ninyo. Maraming salamat po sa inyo. Magandang umaga po.
Good morning po, ingat po palagi.
Maraming salamat po at good morning.